Mga kaagimat, i-share ko lang tong pinagawa ng kliyente natin, design niya, gusto niyang gawin. Libon na bagakay, mga kaagimat, kasi plano niya magawa siya ng pendant. Meron na kasi siyang bato, mutya doon. Ilagay niya yung pendant dito. So, at gusto niya bagakay, ayaw niyang katulad nito na merong iba't ibang sangkap, iba't ibang mga for example, ito sinukuan, ito yung sinukuan, di ba mga kaagimat, cross siya sa gitna. Ito naman star. So star na ano, part ng puno. Tapos ito naman gumamela silis. Mga depensa to lahat mga kaagimat. Palagi ko na ito na-explain. Ito naman is yung panumbil na puno to na mahiwaga mga kaagimat, depensa sa mga barang, kulam, palipadangin, mga ganyan mga kaagimat. Tapos Saint Benedict. So ayaw niya ng ibang mga sangkap, gusto niya plain lang daw nito, libon na bagakay. Ang libon na bagakay mga kaagimat, ang bertud nito ay kabal at kunat, tagaliwas. Meron nitong hindi putukan ng baril. At yung mga ibang mga manggagamot mga kaagimat, sinasangkap ito sa depensa, sa kulam. Kasi yung libon na bagakay wala siyang butas, pero binutasan natin to mga kaagimat. So yung kapangyarihan ng kulam ay hindi rin makapasok sa'yo kasi wala siyang butas, wala siyang padaanan, libon mga kaagimat. So yan yung style ng mga albularyo na pangsangkap sa kuan, panggamutan kasi din to. So yung iba naman doon part sa Luzon, ang sa kanila yung bagakay mga kagimat, ganito na uri na kawayan, eh pampaswerte. So pampaswerte din sa kanila. So dito sa Mindanao, eh sangkap talaga to sa pangkabal at kunat, depensa sa mga bala at mga patalim. Hindi putukan, tagaliwas, mga ganyan. Kaya mga kagimat, ito yung gusto niya. So simple lang mga kagimat, pero yung kliyente natin, design niya, gusto niya. So yun din yung ginawa natin.
Sa mundo ng hiwaga at kababalaghan, ako ang iyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.